Hello mga kabuwakak, mga unta. <laughs> Ang akong sudan karon kay manok. Giuna-una na namog luto ang manok kay ingon pa daw basta New Year dili daw kuno magluto og manok kay malihian daw kuno. So mao nang kasagaran handa wala gyud siya'y manok. <laughs> Kay ingon nila, ang meaning daw ana malihian, isang kahig isang tuka. Ah, motuo mo ana? <laughs> Ingon pa nila walang daw masama kung mutuo ka o sa dili, 'di ba? Basta mosunod lang daw sa mga pamahiin. <laughs> Pero mahibulong ko kay kada New Year di man gyud mi magmanok lagi. Pero mura man gihapon mig isang kahig isang tuka. <laughs> So karon nga tuig di gyud ko motuo, guys. So naa ra gyud na siya sa pagpaningkamot, no. So ayaw gyud kahadlok kung manok ra ang atong handa kay barato ra pud baya gyud tuod ang manok, ang kilo sa manok. Ang kilo sa karne three hundred fifty pataas baya, no?
Nagdalag botelya.
So ayaw kahadlok. Pasagdi ra ko nga nag-una-una kog kaon aning manok.
Wala pa kay
<laughs>
Presko isa ka case na Coke.
I love you guys. Kaon ta. So naa ra gyud na sa pagpaningkamot ug sa pagtuo sa Ginoo. I love you. Happy New Year. Mga unta. <laughs>